Hello guys! Welcome to my channel. For today's video ay ituturo ko kung paano mag-load sa satlite TV gamit ang ating GCash. Ayan, first step ay
Mag-login lang tayo sa ating GCash apps. Katapos ay pindutin yung load. Katapos ay hanapin natin yung non-telco. Ayan, non-telco. Ayan, tapos enter natin dyan yung ating cellphone number. Yung active na number kasi magsisend doon ng PIN yung GCash. Ayan, next. Ayan, dito naman ay hanapin natin yung Pay TV. Ayan. Tapos, pumili ka kung magkano yung ilo-load mo. Tapos, click natin yung Buy Now. Ayan. Click lang natin yung Pay. Ayan. Pagkatapos ay makaka-receive tayo ng text galing sa GCash. Ayan. Thank you for purchasing satlite load. Ayan. Open natin yung message ng GCash. Tapos ay i-copy natin kung may mga clip note kayo. Ayan. Copy lang natin or isulat. Ayan. Copy natin yan sa ating mga notes na apps. Pero kung wala, isulat na lang. Yung pin lang yung kailangan natin dyan. Ayan. Yung pin. Pagkatapos ay pumunta tayo sa ating Chrome or any website. Ayan. Tapos search natin dyan yung Cignal Web Loading Tool. Cignal Web Loading Tool. Ito. Save Cignal Web Loading. Click natin yan. Tapos itong Web Loading Tool. Yan, pag nandyan na tayo, enter natin dyan yung prepaid account number. Tapos yung PIN na na-receive natin galing sa GCash. Enter natin dyan. Kailangan hindi magkabaliktad yung prepaid account number at saka yung PIN. Kasi hindi mag sa successfully load yung ating Transaction. Mag-failed siya. Kailangan tama yung prepaid account number at yung PIN na binigay ng GCash. Tapos, copy lang natin yung image na sa taas. Yan, tapos submit. Ayan, naka-receive tayo ng confirmation. Ayan,
Ganun lang po kadali mag-load sa satlite gamit ang GCash. Ayan. Sana po ay may matutunan kayo. Thank you for watching. Please hit the subscribe button and like and the notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko.